Operation sa pagtutulungan ng P N P at P D E A sa Barangay Tayuman, Binangonan, Rizal. Patrolwoman Rica May Esteron, ibalita mo.
Arestado ang dalawang high-value individual, kabilang narito ang isang construction worker sa ikinasang drug buy bust operation ng Binangonan Municipal Drug Enforcement Team sa Barangay Tayuman, Binangonan, Rizal ng ikalabing isa ng Marso taong kasalukuyan. Ayon sa ulat na natanggap sa opisina ni Police Colonel Felipe Bimaragon, Provincial Director, ay matagumpay na naisagawa ang operasyon na may koordinasyon sa P D E A four A na nagresulta sa pagkakaaresto ni na alias R J, tatlumpu't isang taong gulang, construction worker na nakatira sa Binangonan, Rizal, at alias Nano, dalawampu't tatlong taong gulang na nakatira sa Morong, Rizal.
Pinupuri ko ang ating kapulisan sa matagumpay na resulta ng operasyon. Ito ay dahil sa proper coordination at cooperation ng iba't ibang unit upang makamtan natin ang layunin na mapanatili ang kapayapaan at maipatupad ang batas sa probinsya ng Rizal.
Nakumpiska mula sa mga sospek ang walong paketeng naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang eighty-two point six six grams na tinatayang nagkakahalaga ng five hundred sixty-two thousand eighty-eight pesos. Samantala, kasalukuyang nakapiit ang mga naarestong sospek sa Binangonan Custodial Facility na naharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ang tagumpay ng kapulisan ng Rizal ay nakakatulong sa programa ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas, na ito ay magkaroon ng ligtas, maayos at matiwasay na pamayanan para sa lahat ng Pilipino.
Makakaasa kayo na hindi titigil ang kapulisan ng Rizal na paigtingin ang ating mga operasyon laban sa iba't ibang uri ng krimen. Papatrolyahan natin ang mga lansangan at bawat sulok ng probinsya upang lalong maipadama sa ating mga kababayan na ligtas at malayo sa anumang kapahamakan tuwing lalabas ng kanilang mga tahanan at naglalakad sa lansangan. Sa lalawigan ng Rizal, walang lugar dito ang mga kriminal.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Rica May G. Esteron, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Esteron. Sa kulungan.